Paano kaya mababago ang storya ng dalawang tenderang ito? Buong panahon at oras ginugugol nila sa pagtitinda nitong foam. At sa gitna ng napakainit na araw, hindi nila ito inalintana. Kasi para sa kanila, kailangan-kailangan talaga nila ng pera. Sabi nung isa, kailangan niya ng pera para sa kanyang maintenance. Meron daw siyang high blood. Hindi niya siguro alam na ang sobrang paglalakad sa napakainit na araw ay siyang nakakasama at nakaka-high blood din. Masama ito sa kalusugan natin. Pwede itong magdulot ng mild stroke sa katawan. Kung kaya't despite sa napakainit na araw, kailangan talaga na magpahinga at uminom ng maraming tubig.
Utang, ma'am.
Ha?
Pautang.
Pautang? Saan pa po kayo galing po?
Sa ano pa? Doon sa loob. Dito sa Tugtugon, ma'am.
So ang layo-layo po na nilalakad nyo, ate. Kanina pa po ba kayo dito? Sobrang napakainit po ng araw.
Kanina pa.
Bakit nyo po ba ito napag-isipan, ate? Kasi mabigat talaga tong mga ganito. Parang gawain lang po talaga ito ng mga lalaki, ate. Kasi mga mabibigat. Di po ba gawain na po ito ng mga lalaki? Kasi sobrang napakabigat po nitong foam, ate.
Walang magawa. Kailangan.
Ayan guys, sobrang nagutom na daw sila ngayon at gusto nilang kumain.
Alam niyo ba kung ano yung pinaka-worst sa lakad nilang ito? Wala talaga silang pambili ng load at hindi nila makontak yung mga kasama nila na kung saan dun sana sila makikisakay. At dahil tanghali na, sobra talaga silang nagugutom. Wala daw silang pera, pambili ng pagkain, wala din silang pambili ng tubig at pambili ng load. At dahil sa harapan ng kanilang inuupuan ay mayroong malaking tindahan, kung kaya't kinuha namin ang kanilang mga tumbler. Nilalagyan ito ng mga tubig at binili din namin sila ng pagkain at ng load para makontak nila ang kanilang kasamahan. Sobra akong napahanga sa kabutihan ninyo, mga aunties, mga titas. Napapahanga ako dahil sa iyong dedikasyon na magtrabaho. Pero ito lang sana ang kailingan ko para sa inyo. Huwag na huwag niyong pababayaan ang inyong mga sarili. Huwag na huwag kayong aalis, lalo na kapag di kayo preparado. Lagi nyo lang itong tatandaan na kapag pupunta kayo sa isang lugar na di nyo kabisado, lagi kayong maghanda. Maghanda kayo ng pagkain, maghanda kayo ng pera, at maghanda kayo ng inumin. That is for your own benefit. Alagaan nyo ang inyong mga sarili. Kasi hindi sa lahat ng panahon ay meron kayong malalapitan. Hindi sa lahat ng panahon ay may mga taong sensitibo sa inyong nararamdaman. Kung kaya't kayo mismo maging preparado sa lahat ng bagay, sa lahat ng oras.
May the Lord God Almighty blesses you both now and forever. May He always send His angels concerning you to guard you along your path. God bless you.